Narinig mo na ba ang agimat at mutyang ito ng kahoy pulupot? Isang uri ng mutya o agimat buhat sa kalikasan na nagtataglay pala ng pangkalahatang gamit na siguradong maiibigan mo. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin natin ang kakaibang gamit buhat sa punong kahoy. Ano-ano nga ba ang taglay nitong bisa at ang mga angking kakayahan? Isa ka bang antingero o magmumutya na mahilig sa mga kakaibang gamit na nagtataglay ng mga pampaswerte, proteksyon at mga pangdepensa? Kung gayon, mainam sa iyo ang mutyang ito. Negosyante ka ba at naghahanap ng mabisang pampaswerte? Kung gayon, mainam din sa iyo ang mutyang ito. At hindi lang iyan napakarami pang gamit ng mutyang kahoy pulupot. Iyan ang iisa-isahin natin. Ano nga ba ang mutyang kahoy pulupot? Ang mutyang ito ay isang sanga o katawa ng kahoy na animoy nakatali o nakabuhol. Napaka-rare o bibihira lamang matagpuan o masumpungan ang ganitong uri ng kahoy. Na kung ikaw ay papalarin o pagkakalooban nito, ay napakaswerte mo na. Ang mutyang kahoy pulupot ay isang kahoy o mutya ng kahoy na masasabing isang pangkalahatang gamit. Sa makatuwid, halos magagamit mo ito sa maraming bagay. Isa itong proteksyon laban sa mga masamang balak sa iyo, lalo na ng mga lalang ng tao. Maaari itong gawing pampaswerte o pampalakas sa inyong negosyo o kabuhayan. Kung dagamitin mo naman ito sa trabaho, ikaw ay magugustuhan ng iyong mga katrabaho at maaaring makuha mo ang loob o tiwala ng boss mo. Gamit ito ay maaari kang makaiwas sa mga naninira sa pangalan mo. Nagtataglay rin ito, di umano, ng tagabulag para hindi ka makita ng mayroong masamang balak sa iyo. At gayon din, bilang pampabait o pampalubag loob ng mga taong may angking galit sa iyo. Ngunit papaano nga ba ito gamitin? Ang kahoy na ito ay ingatan at alagaan lamang ng pakaing dasal. At kung iyo itong maalagaan ng tama, lahat ng iyong hilingin dito ay tiyak mapapasa kamay mo. Huwag lamang iyong ikasasama naman ng ibang tao sapagkat ang lahat ng mga agimat at mutya ay nangihina o ng bisa kung ito ay magamit mo sa masama. Ikaw, nais mo na rin ba ng mutiyang ito? Hello, what's up? Your best here sadyang nababalot ng napakaraming hiwaga ang ating mundo, lalo na nga ang mga kagubatan. Sapagkat mayroon palang isang uri ng puno o halaman na nagtataglay ng napakaraming bisa at natatanging galing Ang kahoy ng tagupaypay. Iyan ang ating pag-uusapan. Maging noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay gumagamit na rin ng mga agimat at mga natatanging bagay umutya buhat sa kalikasan. Sapagkat ang ating kapaligiran ay napapalibutan ng iba't ibang enerhiya at mga galing. Kaya kahit ang mga likas na bagay ay maaaring magbunga o magbigay ng mga mutya, bertud at mga pangontra. Narinig mo na ba ang kahoy na tagupaypay o tinatawag ring galamay amo o lucky hand root? Ang halamang ito ay madalas makita at matagpuan sa mga liblib na bulubundukin dito sa Pilipinas. Partikular na nga sa mga kalupaan na pinaninirahan ng mga katutubong ita. Ano-ano nga ba ang gamit at bisa ng kahoy na ito? Naanimoy, mga galamay o daliri. Ayon sa mga matatandang antingero, ito ay isang mabisang gamit na o iyong papaibigin mo ang iyong natitipuhan. Mainam din ito sa panghalina at pangakit sa customer kung ito naman ay gagamitin mo sa pagninegosyo. Mainam din itong pampaamo o pampabait sa inyong mga masungit at matigas na mga amo. At higit sa lahat ay mainam din palang magbigay at magdala ng swerte sa inyong mga tahanan. Maari itong ilagay sa isang mumunting sisidlan o bote na may langis o lana bilang sangkap. Pwede rin itong samahan ng iba't ibang mga halamang gamot o gamit gaya ng bulaklak ng kawayan, tanglad, buhok ng duwende at iba pang mutiya at pampaswerte buhat rin sa kalikasan. O di kaya naman na ibalot sa pulang tela at ilagay sa bulsa o sa loob ng inyong bag. Mainam din itong ilagay o isang cup sa pagbuo ng medalyon na gamit ang bao na walang mata. Kung ito naman ay gagamitin sa pagninegosyo, mainam na ipwesto o ilagay sa mga cash o lagayan ng pera upang mag-akit pa ng swerte. E papaano naman kung gagamitin mo ito bilang pampaamo o panggayuma? Batid ko na isa ito sa nais mong mabatid at malaman. Ilagay lamang ang kahoy na ito na tagupaypay sa bote o lagayan ng kulon o pabango at saka gamitin o i-spray ito sa inyong katawan kung lalapit ka sa iyong natitipuhan o napupusuan at upang ikaw ay maging kaakit-akit sa kanyang paningin. Kapag ka ay maaari mo rin itong samahan ng mga piraso ng papel na mayroong nakasulat na orasyon upang mas maging mabisa pa. Ayon sa mga nagtatangan nito, umiinit daw di umano ang bote o sisidlan nito sa oras ng pagdidibusyon o kung ikaw ay nasa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? O baka naman, meron ka na. Share mo naman ang iyong personal na karanasan sa paggamit mo ng kahoy ng tagupaypay. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kalama ng iba. Dito na sa Best TV, tayo ay matuto, upang mapunuan ng bagong kaalaman dito na sa Best TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasa. lagi may alagi sa best Karate, sabay sabay tayo na matuto Pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong Ating utak sa lina ng panibagong dunong Mga bagay na sa buhay ay makakatuto